Isang napakalakas at napakabisang pampaswerte po ang bawang. Dulot po nito ay magdala po ito ng unexpected na pera sa inyo.
Hi guys! Kumusta? Welcome sa ating YouTube channel. So for today po, kakaiba po ang ating pag-usapan. Ito po guys, napakaganda po nito. Pag ito po ay subukan yung gawin, ito po ay mag-attract po ito ng magandang resulta po sa iyong wishes. So kailangan lamang dito po sa paggawa nito, one hundred percent ikaw po ay naniniwala sa gagawin mo na ito po ay magdala sa iyo ng swerte. Kung ano man ang iyong i-manifest dito, ay magkakaroon po ng magandang resulta. Guys, pwede kang mag-manifest dito kung talagang gipit na gipit ka ngayon, gawin mo po ito. Ang importante dito guys, uh, i-connect mo yung sarili mo sa universe. Ang tanong ko po sa inyo, kayo po ba'y naniniwala na may universe na uh, pwede kang mag-wish, pwede kang mag-manifest na mag-grant ang iyong kahilingan? So, ngayon po guys, kung gusto mo malaman ito, uh, ituturo ko po sa inyo, step by step po. Ang importante dito, naniniwala ka and then mag-focus ka. Okay? At kung kayo man po ay bago dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan, subscribe po and hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. So guys, kailangan na kailangan natin dito yung mga bagay natin gagamitin. So number one dito ay ang ating asin. Ayan. Guys, sa mga asin po, pwede kayong gumamit po ng uh, yung asin na ginagamit natin sa pagluluto. Pwedeng pwede na yan. And then kung mayroon kayong iodized salt or yung rock salt or yung Himalayan salt, mas maganda siya. Okay? Pero kung wala naman, pwede yung asin na ginagamit mo sa pagluluto. And then, kailangan mo rin dito yung bawang. And then, syempre po, panulat. And then, tubig. Ito po, guys. So, ito po ang madapat nating ihanda sa ating gagawing pampaswerte ngayon. So, ngayon po, uh, before kayo mag-umpisa, kailangan i-complete mo na siya. Lahat kumpleto na, walang, walang, uh, pag ikay nakaupo na, kailangan po nandiyan dyan na lahat sa harap mo. Kumpleto na yung asin, yung bawang, tubig, yung pentel pen. So ngayon, uh, umupo ka na uh, makaharap ka sa may silangan. So kagaya sa akin ngayon, yan po ang silangan. So doon po ako nakaupo. nakaupo. And then gawin mo po ito paggising mo sa umaga. Early morning po. And uh, successive mo itong gawin sa loob po ng pitong araw. Okay po. So ngayon, uh, mag-umpisa ka, kailangan po, uh, inhale, exhale ka muna. Inhale, exhale po. Yan, inhale, exhale po ng tatlong beses. And then, pagkatapos mong nakapag-inhale, exhale, ang gagawin ninyo po guys, dito po sa bawang, kumuha ka dito ng part ng bawang na ito.
Ayan. Isang piraso lamang po na bawang guys. Ayan. Ayan. So, ito, isang piraso lang dito. So, kailangan po ang bawang na gamitin mo ay talagang bago. Hindi pwede yung matagal na nakastock. Malaman mo naman yung bawang na bago na talagang matapang pa yung amoy niya. Yun. And then, dito po sa bawang guys, sulatan ninyo po dito ng halaga ng pera kung magkano po ang iyong i-manifest. Yan. So, yan. Ayan, may sinulat ako dito. So, depende po sa inyo kung magkano ang iyo pong i-manifest. And then, number eight, tatlong eight sa kabila po. Ayan, tatlong eight. And then, dito po din sa kabila, uh, simbolo po ng sign ng pera. So, yan, depende po sa inyo kung piso sign or, or dollar sign. Ayan. So, ngayon, uh, once na nasulatan niyo na po ito, ang next na gagawin ninyo po dito guys, again guys, isulat mo dito yung urgent money na need na need mo po, no? And then, next po, itong asin, ilagay mo ito doon po sa tubig. Okay, sa tubig, ilagay mo siya. Ang tubig po guys, pwede po kayong gumamit ng isang timba na tubig or isang bucket na tubig. And then, lagyan po niyo ng asin. At then, uh, ipampunas mo siya guys, mula sa mukha mo, sa mga braso mo. And then, pwede kang pumunta muna sa C R or sa inidoro mo or doon sa may banyo. Ipaligo mo muna yung asin at na may tubig. Yung tubig na may asin na dinasalan mo. And then, habang naliligo po kayo, I attract the money come to me. I attract the money come to me. Uh, more blessing come to me. Ayan. Habang naliligo po kayo, continue po ang iyong manifestation. And then, pagkatapos mo napaligo guys, huwag ka na magpunas ng, uh, huwag mo nang tuyuin yung sarili mo. Uh, hayaan mo siya medyo namasa-basa pa, magdamit ka lang. And then, continue po ang iyong manifestation. Kunin mo itong bawang na ito. And then, ipikit mo yung mata mo, bulong mo dito ang iyong pong kahilingan. I attract the money from the universe. Kung magkano yung uh, sinulat mo dito, yun po ang uh, i-wish mo. For example, ten thousand pesos. Magkaroon ako ng ten thousand pesos sa araw na ito. I claim it, I claim it, I claim it. I attract the ten thousand pesos coming to me immediately. I claim it, I claim it, I claim it. Yan, pabalik-balik mo yung banggitin guys. And then, uh, tuloy-tuloy lamang hanggang maramdaman niyo po yung presence po, yung makakaramdam kayo ng ang sarap ng pakiramdam, ang gaan ng pakiramdam. And then, parang nakikita mo na yung sarili na ikaw po'y nakareceive ng napakalaking halaga ng pera. Kung magkano guys ang isinulat niyo dito, ayan yun po ang banggitin mo. And then sa bandang huli, I claim it, I claim it, I claim it, I claim it. Thank you, universe. And then ito guys, ilagay mo po ito sa iyo pong bulsa sa loob po ng pitong araw, itong bawang na ito.
Ibalot mo ito sa pula na tela and then ilagay mo siya sa iyong bulsa sa may right side po. And then every morning, kunin mo po ito and then mag-manifest ka dito. Magkaroon ako ng ten thousand pesos. For example, kung ten thousand isinulat mo dito, I attract the ten thousand pesos. Come to me right now, immediately. Yung mga ganyan po. So, depende po sa inyo kung paano nyo banggitin ang inyong kahilingan. Ang importante dito guys, habang nag-wish ka, binabanggit mo ang iyong kahilingan, yung puso mo, yung isip mo, i-connect mo sa universe. So guys, continue po ang iyong gawin pong manifestation hanggang matupad mo ito. Sa loob po ng uh, pitong araw, continue kang mag-wish. Uh, kunin mo itong bawang and then um, harap ka sa may silangan, continue po. And then after seven days, ang gagawin niyo po dito guys, ilagay mo po ito doon po sa iyo pong pitaka. And guys, asahan po ninyo ang positive na result nito. Ang importante dito, paano ka uh, gumawa nito, gaano kalaki yung paniniwala mo. So, uh, I guaranteed na ito po ay magdala po sa iyo ng unexpected na pera. So guys, ano pang hinihintay mo? Subukan mo po ang paraan na ito. And then guys, pagkatapos po guys, pag natuyo na po ang bawang, pwede mo na po itong sunugin, no? Basta ilagay mo lang siya sa iyong pitaka after ng seven days na nasa, nasa bulsa mo siya. So ayan guys, maraming salamat po. Sana makatulong po ang ating topic ngayon. And then guys, kung gusto po niyo magkaroon ng extra income, online business po, mayroon akong uh, mai-offer po sa inyo. Ito po yung online business na pwede kang magiging multi-millionaire dito. Positive ka guys, and then open po sa mga opportunity. Thank you so much guys. Lagi kayong mag-ingat at lagi kayong, uh, lagi niyong isipin. Ito po ang maiwan ko po sa inyo. Positive. Number one po, syempre, yung prayer. Uh, magiging madasalin po tayo. And then, yung sarili natin araw-araw, i-connect natin sa ating mahal na Panginoon. And then, uh, positive lang. Always think positive kasi once na ikaw ay laging positibo sa buhay, ma-attract mo yung positive na mangyayari sa'yo. And then, huwag kalimutan po, hard work. Guys, lahat ng mga bagay, kailangan po samahan natin ito ng sipag at tiyaga. Ayan lamang po guys ang aking uh, may share sa inyo. At guys, sa mga interested po sa online business, iiwan ko po ang aking uh, Facebook name, ang aking pangalan po, Cecilia OMahony, andiyan dyan po. Ilagay ko yan sa description and then i-message niyo ako directly po. Thank you so much guys. Lagi kayong mag-iingat. God bless po. Bye!